May tube ice dito. Okay. Ay, may akong
Tawara sini, na ginulat na ito ni, wala pa kasin.
Eh,
Tinigdalalat na waran signal.
Waray wifi. Tapos, yung kanila tisindan niya GCash. Ano na daw, unable to kang kay puno na. Maghanap siya ng GCash.
Creamy na. Sabaw la sini nga baysay.
May naamoy talaga akong langka. Nag-roll on ka? Nag-roll on ka, sige.
Lasahan mo nga, lasahan mo na kung okay na.
Ha?
Lasahan mo kung di na kailangan ng asin. Kasi luto na yan eh.
May sinangag pa.
Tama na, no? Para medyo matamis-tamis na. Di ba? Parang tama na saglit. Takipan mo saglit kahit man lang 1 minute.
1 minute.
No? Tingnan natin.
Uy, mukbang! <laughs> Pwede yan pa? Ano na, yellow na? Ano na, lipstick na?
Okay to. Luto na dis. Okay na dis. Kain na tayo. Patayin na natin. Ano yan, Dabi? Baho? Ano, fried rice?
Sinangag yan.
Ilagay mo yung asin doon sa gilid.
Akin na yan, akin na yan. Thank you. Sige, takpan mo lang. Akin na yan.
Yung ano?
Kakain muna ako kasi.
Anong akin na yan? Ano nga hinihingi?
Fried rice.
Mas huwag na mag... Nak, palagay nga doon. Akin na yung plato ni Papa mo lang. Bigyan ko siya. Plato.
Ayun yung mangkok na puti, yun ang lagyan.
Mangkok na puti, plato.
Ito.
Yan ang dalawang malaki. Sabaw.
Ito, ito.
Yan na, yan na. Kunin mo na. Wala nang laman yung isa niyan dahil. Oo.
Ah.
Eh. Kuha na kaladabi niya katapos sumawa.
Kuya, kuha ng lahat para bahala.
Kuha ka ng sabaw. Kunin mo yung kagat na malaki, yung dalawa. Pati sama yung mga pa. Ako magkakain yan.
Ay, sir, ah.
Eh.
Sarap, kuya ba?
Wala. Hinay-hinay, wala hubag. Oh.
Kuya, kuha ka na lang dito. Sabaw ko marami, ha?
Sabaw lang ang masarap niyan. Yung kanyan.
Kuya. Kain na. Kuya, dali na. Kain na na.
Tikman mo na kung maalat o hindi.
Ay, si kuya, magkukuha ng ganyan. Maalat. Pero wala kang maalat.
Ito. Yung maliit na yun. Malinis yan.
Ano kayo ng lagyan? Ng bibi ko, eh.
Eh, yan. Wow.
Wala kasing ilaw, Papa.
Sabaw ka.
Sabaw ka, eh. Hindi yung makakasabaw mo sila. Ay, Gubin mo electric ko sa inyo.
Meron pa. Kakain kasi nangag.
Akin na lang yan, bibi. Yung ganito, bibi, ayaw mo.
Is, ligid yan, mga ano, hindi matigas yan.
Ah, sige.
Ano na?
Sige, na lang, na, na.
Dito yung ano.
Ano bumili? Eh, nahuli ka na sa ulo. Ano, ito aja. Ah. Saan ba ito, ano,
Kung diri kang nabutas sa kung saan yan, taba. May aligi.
Kuha ka lang sa lagyan na ng plato, tapos lagyan naman ng tinik. Pangan mo yun, Papa.
Gawas ng tabaw.
Makan doon na na, tapos kinuha na ng kanila. Marang.
Matigas, Bidel. Hindi na akong kagat. Nasaan ba nilagay yung ano? Martilyo, saan nilagay? Dapat saan nilagay yung martilyo? Dito pala eh. Ana, padaanin muna ako. Bukbuk lang dito sa mga kagat.
Wala na. Yan ang
Ayan.
Ang papa na po. Ako na daw ulan. Hindi mo na tayo kumain. Ay, putin mo.
Kunin mo yung kanin mo, David. Dali. Bidel, akin na yung ano mo, kagat. Yung ano, basagin natin.
Ganito mo, baby. Gawin mo ganito para basagin pa. Muna,
Ayaw mo nito? Ayun, oh. Puro. Ayun.
Kaso?
Nakakaintindi sa kuwan. Pag tinawag na sa pusa, hindi nakaintindi.
Hindi alam. Nanay kasi ni Kuya eh. Ay, ang pamati nga isa nga kanak si Tibe. Itong gusto niya ako si Tibe.
Sino ang sud?
Ah, hospital, di ba? Sa noon, hospital ka? Sa nurse.
Kabali ako ng ano.
Imong jo, ano, sakto nga, imong sige, ginsangat. Ginsangat sa hingkuran. Ginaputan ni, ito yung umang, kung
Kakawat. Di na, nagarabat dito na.
Magkano si Mael?
Nawara na kuwan. Yan na lang doon, tumaliw ang karapik eh.
Ang tawag yun.
Ano yung barata sa mga reject ko, kagat.
Yan, may dito sa kombi, puro lang mga kagat.
Ah, liwat.
Iba yan, iba na dito, kagat kanya.
Ano, mga kagat. Mura man itong uligi. Mga taba.
Ano mo puro kagat. Baka may maano dyan.
Buto-buto daw. Saan ka lang crabs na walang buto. <laughs> Puro shell.
Ano kayo kumain? Hindi kayo mag-effort. Minsan lang kayo mag-effort.
Ganyan ulam si Mr. Crab. Masarap pero matrabaho. Tanggal ko lang. Lahat naman yan, pinananggal ko yung takip kaya lang, na, yung isa natanggal na talaga. Ng buo.
Takpan mo na, kaya lang. Yun.
Basa, dudut, ano, kaya mo ano yun? Basagin?
Basagin mo ng ano. Martilyo. Martilyo.
Ba, nakakaya man niya. Ito, malaki. Gusto mo ba?
Baba, ay na. Pagpunta ka dito. Ay na na ako ngayon. Takluban na.
Hindi.
Pukpukin mo.
Kaya man na niya.
Martilyo. Martilyo doon.
Meron na? Sin na.
Ay man, doy, adi pa, didi, ah.
<laughs> Ano pa, oh? Ito. Nagigigil pa eh.
Oo, kukunin ko yan. Ay, bakit hindi ako binibigyan?
Pakainin lang niya ang kanin na may sabaw na konti. Para malasahan niya.
Ito na, ito na, paano? Saka niya kaya na.
Kanya body yan. Maiksi lang palang buhay ng pusa eh. 15 years pala, matanda na. Mahina na. Aso naman, 10 years. Tanda na. Kaya pala yung aso, pag 4 na taon gulang, ang lakas, mahilig makipaggupa, away.
Yes, siguro ito pa si Tony Ilat ngayon sa kanya kuan, hindi pwede.
Lagi pa ako nito, takbuhan niya. Ito na yan, bukas ako.
Makiluto. <laughs> Abaga sa ito niya po eh. Makiluto niya. Ku ano eh. Nilantod niya. Bulad. Baho na pa, biboy. Sas, di nga siya makiluto kay yung pan, bulad.
Wala na.
Alaala sa mga tao sadto. Kung may masadto video, nag-ibay-say sadto kapag nga lugar nga, gidagko yung bayabas niya sa hawan. Sa sawak sadto sa panguha ng bayabas, pag napadto kami nanay sila. Puro la hinog kay wala man nagkukuha. Ito na, nano ko na.
Uy, nga ba, nagawag ka.
Nangyari na dito. Uy. Marakuhaan ko, ano, aligi. Ano? Nabayaan lang yung aligi dito. Grabe. Kaya naman pala nakaka-high blood to ang aligi nito eh. Ang lasa niya talaga ka natok eh.
Dala, ni giniri na. Good luck, Leah, sa Leah.
Nalo pa. Kaya mapagkuha ng tayo. Parang
Huwag na, Tem. Wala na.
Wala na daw. Marasa pa man tayo sa kuwan. Kagat. Nagagawa to tao, wala siya kabulig. Walang kasugad niya, magbanulay, may siya doon. Kailangan.
Ano, buligin.
Putol-putol siya bakal. Nag-welding daw siya. Diyan na sa portahan. Ang gawad pala niya alam dito mga kuwan, di ba?
Ah.
Wala na.
Wala na?
Wala na.
Oo. Pa. What?
Ito.
Ano pa po? Ito na kung meron mga laman to.
<clears throat> Ito, ito.
Yun. Walang wala.
Sa ba ito?
Ito ko ano.
Ilapit mo kayo magturo.
Wala.
Ah, dito na lang.
May pagkat Ubusin mo muna yan. Dito lang yan.
Dito lang eh.
Dito lang yan. Kainin mo muna yan. Lahat. Pukpuka na ng martilyo dun.
Meron talaga mahilig sa crabs kahit na hirap na hirap kainin. Meron naman na ayaw. Tamad.
Wala, kaya punta ka sa school ngayon.
Wala na.
Grabe.
Ano mo, anong gagawin mo?
Busy pa sila. Ano card nila? Kailangan mo yung card mo na.
Ikaw, Dalo, anong oras ka pumunta?
Wala pa naman sinasabi daw. Hindi pa pala sinasabi nila eh.
Pumunta ka ba, Dalvin?
Na.
Dalvin. Uy. Ba't di ka nasagot?
Busy. Saan na kukunin niya?
Magkarga kayo doon sa ban. Murang gasolina.
Card.
Doon sa may ano,
Magkarga kayo ng 100 doon.
papuntang Tres. 51 lang ang gas doon.
Ah, di, kargaan ko pala yan. Ano, pero 51 lang doon, mura doon eh. 55 dyan eh.
Saan?
Dyan, labas.
First picture nila, kumakatulit, Lunes.
Eh,
Sa 13.
kailan?
Hindi ko alam. Wait to work.
Aga pa lang. Aga pa lang.
Pumunta ko sa Pasay. Wala nga doon si Sir. Balik ko sa Merkules.
Sayang lang yung lakad ni mama mo eh.
Ba't ito? Ba't siya buo?
Basta, hindi ako makausap si Sir. Hindi pwede hindi ako pumunta. Kailangan ko yung mabangon.
Sinabihan kasi si mama mo.
Hindi ako pumunta doon, wala. Sayang lang yung pabalik-balik ko doon. Sabihin nun, ginawa mo na naman yung dati, hindi ka pumunta. At least malalaman niyo dun sa guard. Sa akin.
Malaki?
Ay, nakikisabot.
<laughs> Pinakain mo laman sa pusa, sayang naman.
Nakaon mo lang ng pusa.
Malaki ang laman na nakuha niya. <laughs> Tsaka lang sa pusa. Naawa daw sa pusa.
Ay, no, wala.
Ha?